Uy, talakitok. Ay, grabe pare. Dalawa. <laughs> Ganyan ang bagong lure natin. Ay, thank you Lord. <laughs> Sir.
Kagabi pa kami nandiyan eh.
<laughs> Mag-overnight, sir. Salamat po sir sa mga pinadala mo. Oh. Baka may ano.
Saan? Uy!
<laughs>
Kumusta? Ayos na, sir. Parang natanghali tayo ah.
Wow. Low tide na low tide. Ah. Hagis tayo mga kuragon. fifteen grams gamit natin. Uh, silver and pink metal jig. Bago to, bago. Sana magaling itong sumayaw para makaakit. Uy, may isda dun. Unang hagis. Huwag ka lang sumabit. Low tide na low tide. Pero pa high tide na po.
Kasama pala natin si Paring Loyo, nandun pa sa sinubukan niya dun sa unahan. Padawi si Paring Loyo. Uy, sayang. Putik na yan. Kinagat din sa akin. So walang tribulok. Uy, talakitok ko. Sakto pag alarm niya, pagka-alarm pala may huli. <laughs> Nakahuli si Paring Loyo yun. May humila din sa atin eh. Ah. Unang hagis si Paring Loyo, nadali agad ah. Unang hagis dito. Ha? Kanina eh. So wala akong tribulok eh. <laughs> Medyo malaki to. Uy, malapad ah. Wow, stick malaki nga. <laughs> Kadalawa na. Ayaw yata sa atin ah. Ayaw yata sa atin ng isda ah. Hindi yata kilala yung pain natin. Kadalawa na si Paring Luyo.
Namimili yata ang isda. Namimili yata. May huli din tayo mga dragon, strike. Hmm? Hmm? <laughs> Unang kagat ng ating bagong lure. Sana mali mailan na. Medyo malaki na din to. Oh, lumalaban pa. Nadali nung paglubog. Mabigat na din. Kurog-kurog pa. Mabigat na din. Talakitok siguro to. Ang likot.
Uy, talakitok. Ay, grabe pare. Dalawa. <laughs> Ganyan ang bagong lure natin. Ay, thank you Lord. Woo, for the first time. Grabe. Kunti lang ang sabi to.
Sige, isang asiso ka. Wala pang treble hook yan.
Picture ano nga pare sa ano? <laughs> Sa cellphone mo. May pansin tayo sa mga tropa. Inggitin lang natin.
Just double, ano, cut.
<laughs> Double hook. Ayos. Grabe.
Umapol ni pare.
<laughs> Nakatayo ya, nakatayo agad tayo ah. <laughs> Uy, thank you Lord. Grabe. Binigyan tayo ngayon, no? Kaya pala mabigat siya. For the first time mga koragon. For the first time. Nakadalawa tayong ano. Kaya pala mabigat oh. Grabe, kunti lang yung dikit ng isa. Kawan yata pare. Kawan yata. Grabe naman. Kunti lang yung ano pero solid yung baon. Diyan lang sa may.
Pare, pag-ama, yan mag-inay.
<laughs> Ito na sagad. Mm-hmm. Kaya pala ang bigat niya. Uy, thank you Lord. Nakadalawa agad tayo. Tagdalawa na kami ni paring Luyo. Diyan muna sila. Hagis pa tayo. Ha?
Ito pala.
Dinali yata nila yung crystallite. Binalubog ko pa lang eh.
Palaitan siya ng gabaw.
Hmm. Grabe, nagulat ako nakita ko eh.
Oo, palait nga. Ang akin pareho sa ano, sa asiso ka.
Crystallite niya.
Parang sa asiso.
Hagis pa tayo dyan. Baka meron pa.
Huli pare?
Ay, tara.
<laughs> Espada.
Lumalaban ah.
<laughs>
Lumalaban, isdang basahan.
Hinihila yata ng agos. Nabuhayan yung dugo natin. Tanggal yung lamig. <laughs>
Pumatak alas nuwebe na
Maganda yung daw yan pag may araw talaga. Ay, natakpan lang kasi ng ulap. Yan po mga kuragon, no? Ang huli namin. Two by two. Ayos na po yan, pangulam. Uwi na po kami. Dahil umaano na din yung nag-iiba ng ihip ng hangin. <laughs> Ayos na din po yan, pangulam namin. Tagdalawa. Yan, thank you Lord. Update na lang po mamaya.
Sila na si Russell, no? Hindi ko alam. Diyan po si Sir Russell? Ah, nandun? <laughs> Oo. Nandun pala si Sir Russell.
Saan?
Doon.
Mm, ba yan? Kasama ba yata si Sir Russell? Uh. Oh. Po si Sir Russell yung nagbigay sa amin ng mga fishing fishing equipment, fishing net. Ayan sila. Sayang, di na biglaan kasi nalaman ko po na ano, pupunta si Sir Russell dito eh. Kahapon pa lang. Wala kaming ano eh, walang daing eh. Pero padalaan ko na lang seven eleven siguro. Pag may daing na ulit kami. <laughs> Sir! <laughs> Di namin, di ko alam na ano.
Kagabi pa kami lang dyan eh.
Mag-overnight, sir. Salamat po sir sa mga pinadala mo.
Oo. Oh, oh,
Meron kami kahapon nakapamingwit kami.
sarap.
Talakitok.
Oh!
<laughs> Sa, sa, nagpasabi din ba si Pareng Loyo, salamat daw sa fishing net.
Oh,
<laughs> Sa kanya din yung ano eh, nahiwa.
thank you, thank you.
<laughs> Oo.
Pinag bilihan ko nga to ng dala. <laughs> Hindi marunong siya eh. Thank you.
Oo, salamat po sir.
Ah, no.
Tsaka si Kaloko mamaya, namingwit kan, ka, kanina, umaga.
Dito. Oh.
Nandun pa ngayon eh. Mamaya baka may ano.
Pahasan. Uy! Kumusta?
<laughs>
Kumusta?
Ayos na, sir.
Parang tanghali kayo ah.
Alasing.
<laughs> Normal lang. Nor, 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 normal lang yan.
Dami na
Kaya naman sir eh.
Sarap yun ah.
Salamat kay Sir Russell. Si Kaloko baka may huli ngayon.
Siya na, siya na, ganyan. Siya nagdala.
Sa kabila po dun.
Dumating kami rito kagabi, alas dose.
Wala akong daing sir. Pero magpadala na lang ako sa seven eleven po. Sinabi lang ni Katudo kasi nung ano lang.
Ano ba, may lakad daw siya eh. Nag-una daw sila ni misis niya, sabi niya.
<laughs> Pupunta doon kay commander niya nga yun.
<laughs> Eh, normal lang yan.